Diskarte pag walang ulam, experience. Dumating na ako dati sa point na walang maulam. Yung tipong nagugutom ka na pero kanin lang ang meron tapos bahaw pa. Kaya magawa ka ng paraan para magkaulam kahit papano. At kung hindi mo pa nararanasan to ay stay put ka lang dyan. Dahil ikikwento ko sa inyo ang mga diskarte at pinaggagagawa ko dati pag walang ulam. At sa ngayon ay thankful ako at nakaluwag-luwag pero dati ay ang hirap talaga. Kaya dumadating talaga kami sa point na walang maulam. Nasubukan nyo na din bang mag-ulam ng tubig at asin? Dalawang beses ko pala na-try to at ginawa ko to para mabilis ko malunok yung kanin. Kasi hindi naman ako psychopath na namamapak ng bahaw. <laughs> Kaya nilagyan ko ng tubig para mabilis malunok at asin para may lasa naman kahit papano. Kasi basta bahaw ay talagang di kaya ng powers kasi nakakauya at mabibilaukan ka, ma friend. Nasaan ang sabaw? Pero pag may kape naman kami, ayun na lang pinagsasabaw ko. Kasi mas masarap ulamin yon kaysa sa tubig at asin, lalo na pag madaming asukal. Yummy! Nakapag-ulam na din ba kayo ng chichirya? Dati kasi pag may piso ako tapos walang ulam ay mabili ako ng chichirya. Di ko lang alam kung may nagbebenta pa rin nito ngayon pero ang binibili ko lagi dati ay yung Sirena. Kaso pag minamalas ay makunat pa yung nabibili ko. Walang jupre para ka nanguya sa goma. Pero pag limang piso naman ang aking pera ay Martes ang binibili ko. Yun at Mang Juan ang paborito ko talaga ulamin na chichirya. Eh toyo at mantika mga repa, nakapag-ulam na ba kayo nun? Ako pinakaunang beses ko natikman yun ay nung nag-ulam nun ng aking lola. O Tutoy, kumain ka na ba? What's this? Toyo at mantika, gusto mo? Okay, I like it, Picasso. At simula nun, ayun ang naging paborito kong ulam dati. Lalo na pag yung mantika ay ginamit pang prito sa baboy o kaya naman sa isda. The base. Naalala ko nga nun, meron kaming ulam na pritong baboy pero mas pinili ko pang ulamin yung toyo at mantika. O Toy, ba't yan ang ulam mo? May pritong baboy dun ah. No. Nakapag-ulam na din ba kayo ng Milo o kaya naman ng gatas? Yung tipong tataktak mo lang sa kanin tapos all goods na. Dati kasi mahilig ako mamapak ng Milo o kaya naman ng gatas. Pero pinapagalitan ako pag ginagawa ko yun kasi hindi daw ako mabubusog pag papapakin ko lang. Kaya ilagay ko daw sa kanin at mabubusog pa ako. At dahil sa masunurin tayong bata ay ginawa ko nga. At masarap siya, ma friend. Pwede mo din naman siyang timplahin tapos isabaw mo, pero para sa akin mas masarap siyang ulamin pag powder lang. Pati nga yung ketchup mga repa, inulam ko na. Kala ko siguro dati maglalasang spaghetti yung kanin.